Ito naman ang paraan kung papaano ko nilagyan ng mga damo ang mga bahagi ng Kuya Eds Spring Resort Diorama. Katulad ng inyong nakikita, lagyan lang ng glue liquid yung mga bahagi na lalagyan ng damo. Ikalat ng maayos ang glue liquid doon lang sa mga bahagi na lalagyan ng damo. Tiyakin din na hindi ito lalampas. Kapag natuyo na yung mga glue liquid na yan, kung saan lang talaga yung may mga glue liquid na nilagyan ninyo, doon lang talaga didikit yung mga damo. Kahit pa maraming nakakalat dyan, malilinis at matatanggal yung mga bahagi na yan na hindi talaga dumikit. At ayan, tapos ko nang lagyan ang pinakagitnang bahagi ng resort na ito. Sunod naman nating lalagyan ay itong nasa kanang bahagi na ito. Katulad ng inyong nakikita, ganito yung paraan ng paglalagay ng glue liquid at yung paraan ng paglalagay ng mga damo. At ayan, tapos na nga tayo sa paglalagay ng damo. At ngayon naman, ang sunod naman natin gagawin ay maglalagay naman tayo ng mga halaman. Ilalagay natin ito doon sa mga flower box na ating ginawa. Ito yung mga bulaklak na aking kinulayan, pinaliit ko lamang ito. Mas mainam na magkakaiba yung kulay ng halaman na ilalagay sa isang flower box para mas madali itong mapansin. Glue stick ang pinakamabilis at pinakamagandang paraan sa pagdidikit nito. At ito na nga, naglalagay na tayo ng mga halaman dito sa tapat ng swimming pool. Ilan pa lamang yan sa mga halaman na aking nailalagay. At ayan, tapos ko na nga siyang lagyan ng mga halaman. Lalagyan ko pa rin yan ng ibang kulay at lalagyan ko pa rin yan ng mga ilaw. Ang mga halaman na yan ay madadagdagan pa. At para mas tumingkad pa ang kulay ng mga damo, i-sprayan natin siya ng kulay green. Ang mga pwesto ng mga cottage ay kinulayan ko na din ng kulay green bilang marka ng paglalagyan nito. At ito na nga, ini-spray ko na rin ng kulay green ang nasa kanang bahagi ng resort at ganun din naman ang nasa kaliwang bahagi naman ay ini-spray ko na din ng kulay green. Mas mainam talaga na mag-spray ng kulay kapag siya ay nakadikit na dun sa pinaglagyan. Dahil nakatutulong ang pag-spray na ito para mas lalong tumibay ang pagkakadikit ng mga damo. Siguraduhin lang ninyo na sa pag-i-spray ay hindi kakalat yung ibang pintura dun sa mga bahagi na hindi dapat naman talaga mapinturahan. Ang gawin na lamang ninyo ay kubira na lamang ninyo o takpan yung mga bahagi na maaring tamaan ng pintura. Pwede kayong gumamit ng masking tape, plastic, dyaryo, ilan lang yan sa mga pwedeng gamitin. At ito na nga, natapos ko nang lagyan ng mga halaman ang harap ng resort. Ito naman yung mga gagamitin ko para sa swimming pool. Spray paint din ang gagamitin dito para mas matibay. Ngayon naman, ang sunod natin gagawin ay ang pag-i-spray ng pintura sa mga cottage na ito. Sapagkat ang pinakabubong ng cottage na yan ay nakukover din ng buhangin, spray paint din ang ating gagamitin dito. Mas mainam na iba't ibang kulay ang gagamitin natin sa bubong para mas madali itong mapansin. Kung mapapansin niyo, gumagamit ako ng plastic, kino-cover ko yung ilang bahagi nito para kapag nag-spray ako, hindi siya tatamaan ng kulay. Sa bawat ini-sprayan ninyo ng pintura, gagamit talaga kayo ng ibang plastic para tiyak na hindi malalagyan ng ibang kulay yung inyong pinipinturahan. Ang bahagi namang ito na pinakaharap ng Kuya Eds Spring Resort ay pinipinturahan ko na din ng kulay blue. At sa ganitong paraan ng pagpipintura ko, sa ganitong pagpipintura, gumamit kayo ng papel, ilagay ninyo doon sa pinakailalim ng inyong pinipinturahan para maiwasang hindi ito kumalat at hindi maging madumi doon sa inyong lugar na ginagawa ninyo ito. At ayan, natapos Na nga ako sa bahagi ng pagpipintura. At ngayon naman ay magdadagdag ako ng mga ilang halaman para dito sa harap ng Kuya Eds Spring Resort Diorama. Para magbigay buhay na din ito dun sa ibang kulay. At ayan, tapos na po tayong magkulay ng mga cottage, magkulay ng swimming pool, maglagay ng mga damo at maglagay ng mga halaman. At ayan, medyo tapos na nga siya. Mayroon pa ako diyang idadagdag at mayroon pang aayusin. Yang mga halaman na yan ay kulang pa talaga yan. Kung mapapansin ninyo, sa bawat diorama na ginagawa ko, mga bahay man ito o katulad ng isang resort, lahat ng ito ay hindi nakapix or nakadikit na katulad ng isang buong diorama. Pwede mo itong hiwa-hiwalayin o tanggalin sa bawat isa at pwede mong buuin ulit. Ito nga yung tinatawag na detachable diorama. Kapag gusto mo siyang ilipat ng paglalagyan, pwede mo siyang bitbitin o dalhin sa bawat bahagi niya. At kung gusto mo siyang itabi muna at gusto mong mapanatili yung kanyang kulay at ganda, hindi ito kukuha ng malaking space para sa iyong paglalagyan. Yan ay isang magandang idea sa paggagawa ng isang detachable diorama. Lalo na kung ang bahay ninyo ay maliit na katulad ng sa amin. Katulad nga ng swimming pool na yan, pwede siyang tanggalin at pwede siyang ibalik. Katulad ng halimbawang aayusin ko siya, pwede ko siyang tanggalin habang ginagawa. At pwede ko rin siyang ibalik nang hindi naman talaga siya masisira. Ang swimming pool talaga na yan ay pwede ring lagyan ng tubig. At sa next video ko nga ay lalagyan ko na siya ng tubig. May mga aayusin pa lang talaga ako sa mga gilid ng swimming pool na yan. Kung mapapansin ninyo sa mga cottage na yan at sa mga iba pang mga bahagi ng resort na aking inilalagay, yung mga yan ay hindi ko talaga siya i-finix or idinikit para siya ay natatanggal. Ang ginawa ko nga dun sa mga cottage, nilagyan ko siya ng number at dun sa mga kanyang paglalagyan. Sana po ang mga simpleng paraan ng paggagawa nito, ang mga simpleng idea na ito ay may natutunan kayo, lalong-lalo na sa mga mag-aaral at mahihilig sa arts and design. Sa mga ganitong paraan ng paggagawa, gamitin lang yung ating pagiging resourceful, yung ating pagiging malikhain. Anumang bagay sa paligid natin, basura man ito sa ating paningin, ito ay bahagi ng ating sining, gamitin lang ang pagiging malikhain. Sana ay may natutunan po kayo sa mga simpleng idea na ito. Maraming maraming salamat sa panonood.